I'd say we're a bit opinionated.
So, preparation natin, meron tayong elbow pads, tapos yung knee pads natin, pinasok na natin doon sa, or pinailalim na natin sa ating pantalon para hindi siya dumulas-dulas. Alright, solo Bohol loop, let's go!
Great save, we were second.
Okay, so around mga 5:25 tayo umalis doon sa ating bahay, ano? So mga 5:35 technically tayo humayo papunta sa susunod na town. So ang pinakaplano sana natin is mag-withdraw, no? Pero sira yung ATM nila. Subukan na lang natin doon sa kabilang town, which is ang Getafe. So kapag nadaanan mo yung isang malawak na kalsada mula sa Buenavista, ayun, Getafe na yon. And we're here sa kanilang sentro. Tingnan nyo yung kanyang mga tree house. May mga tree houses sila dyan. Okay, so nag-withdraw na din tayo dito, no? Buti na lang at nag-dispense yung kanilang ATM. So goods na goods na, nakapag-withdraw na tayo ng panggas. Let's go na sa next natin na town. So this is the road going to Talibon, Bohol. Let's go! Okay, pag sinabing Talibon mga kaibigan, kapag motorista ka dito, ano, ang unang papasok talaga sa isip mo ay yung mga straight na daanan, may mga establishments na, may mga signage na ni Jollibee dito.
Ubay, Tagbilaran, left turn, left turn, papuntang Ubay.
Okay, at this time, going naman tayo sa susunod na bayan. Ang bayan ng Trinidad mga kaibigan ay isang napakaiksing ride lang mula sa Talibon. No? Siguro wala pang 5 minutes, umabot na tayo dito. So this is one of the towns na may booming na ekonomiya dito sa Bohol. Kasi nadaanan naman natin at nakita na may mga ginagawa pa sila mga bridge. So, nasa proseso pa sila ng pag-i-improve ng mga infrastruktura nila dito. Ano? Uy, may tennis court pa sila. Tennis court ba to or basketball court? Ganda yung mga infrastructures nila dito in fairness mga kaibigan. Ano? Okay, now we head to the next town pagkatapos ng bayan ng Trinidad. Ngayon ko lang din nalaman na meron palang mga straight din na daanan dito sa Ubay, guys. Hindi lang basta straight ha, malawak pa ng mga daanan. So andito na tayo sa kanilang sentro. Yung public market nila dito, ang ganda oh. So masasabi natin na mas developed na nga itong town na ito. Kita nyo naman kahit saan ka lumingon, no, may mga establishments. Punta naman tayo ngayon sa Alicia. Alicia.
Don't tell your mom, don't tell your dad. We're skipping
Ang ganda, ang daming bundok oh. Wow!
Woohoo! So kung alam niyo yung Alicia Panoramic View, no? Dito yan matatagpuan. Which is napakagandang view nga naman, no? Kapag buhay na buhay yung mga halaman. Medyo brown-brown din yung mga top ng kanyang mga hills, no? Kasi taginit ngayon. Buti nga sa ride na to, nabiyayaan tayo ng ganitong panahon. Thank you Lord, thank you Lord.
A few moments later.
So inabutan talaga tayo ng ulan. Hanap tayo na masisilungan dito ngayon. At napakalakas na po ng ulan. <laughs> Dito, dito. Ah, mag-break ka, mag-break, break, break, break. Come on. Pahinga muna ako dito. May purok dito eh. <laughs>
Tamang punas muna tayo habang umuulan pa.
Tumila na yung ulan, tumila na yung ulan. Grabe naman yung ulan na yon, wala naman paalam. 4 kilometers na lang, aabot na tayo sa sentro. Sabi ko na nga ba, eh, doon lang yung ulan na yon. Tingnan nyo dito, hindi basa yung daanan nila. Ibig sabihin, hindi talaga dumaan yung ulan dito. Preparasyon yata to ni Lord kasi doon sa kabilang side siguro ng Bohol, napakainit. <laughs> So right now, we are heading to the next town. Nakasunod naman ang Alicia. Wala nang iba kundi ang Candijay, Bohol. Let's go! Eh, puno lang, boss. Ah. So nagpagas na din tayo dito, no, para make sure natin na hindi tayo maubusan talaga. So nandito na tayo sa sentro ng Candijay, Bohol. Tingnan natin kung may signal na ba ay smart dito. Okay, meron ng signal dito. Naka-update na tayo. Okay, so palabas na tayo sa pinakasentro talaga ng Candijay, Bohol. Nasusunod na town, which is letter G. Tama nga ako, Guindulman, Guindulman. So andito na tayo sa, I think ito yung sentro nila dito sa Guindulman, no? Ito na nga ba yung sentro nila? O hindi pa yata, pero may mga establishments na dito. Petron, meron na ding Mitsukoshi, yung distributor ng SYM. Oh, Motor Ace, may Motor Ace na nga rin dito. Ang dami mga establishments pala dito sa Guindulman. So develop na din pala tong lugar na to, guys. So hinahanap na natin ngayon yung kasunod na kilometer marker. Yung kasunod is letter D in 11 kilometers. I'm thinking it's Duero. Duero na yan. So far, no, sa lahat ng town na dadaanan natin dito tayo sa Duero unang nakasilip ng mga magagandang dalampasigan. Nandito na tayo ngayon sa kanilang center. Akala ko medyo crowded siya, pero parang it's a bit laid back. Pero maganda yung munisipyo nila. Yan na yung kasunod, oh. Letter J. Alright, alright. Going Jagna na tayo. Let's G. Okay, kung doon sa Duero ay pinasilip tayo ng kaunting mga baybaying dagat, ano, dito sa Jagna mga kaibigan, ayan, hindi lang silip ito, oh. Mas mahaba at mas marami kang makikita dito ng mga dalampasigan. Ang sarap tuloy magtampisaw, hindi na to pasilip, kundi ang sarap na tikman. Nasa sentro na tayo, guys. Yes. Ayan, oh, mga establishments na tayo nakikita, may Wheeltek na dito. Ayun, sumilip yung letter M ni McDonald's. So isang develop na din na town itong Jagna, oh. Bili ako ng kalamay nila dito.
Thank you. So kung tutuusin, no, lagpas na tayo sa kalahati ng Bohol at yung gastos pa natin so far is yung pagpapakarga pa lang natin ng gas, which is 300 pesos plus itong kalamay na 150 pesos. So nasa mga 450 pa lang yung nagagastos natin. Tsaka kung napapansin ninyo, ano na bang oras na yun? 8:18. Hindi pa ako nag-aagahan kasi nag-agahan na ako kanina para mas makatipid pa talaga. Okay, so mula dito sa sentro ng Jagna, hahayo naman tayo ngayon doon sa kasunod na town ng Jagna, Bohol. Handuba, Marble Beach. Ah, marami siguro marble dito, no? So, mas mahaba din pala yung ano, baybaying dagat dito sa ano, yung mga dalampasigan dito sa Garcia Hernandez. Kaya yun, nag-i-stretch to ng mga ilang kilometers ba to? Mga 3 kilometers yata yan. Bato-bato, kaya pala siguro marble na Marble Beach to. Okay, so natuyo na ako. Update lang. <laughs> So may 4G yung smart. Okay, may 4G. Ayan, makaka-update tayo.
Grabe ang init, nakakauhaw.
So talagang tinitipid-tipid ko na lang <laughs> tong battery ng GoPro ko. Ay, para akong pumapasok sa langit nito. <laughs> Andito na tayo sa sentro ng Garcia Hernandez. Ay, unique yung kanilang municipal hall. Ay, sports and training center pala to. Tapos ito yung simbahan. At ngayon, we're heading into the next town, which is, hanap nga tayo ng kilometer marker dito kung ano yung initial ng kasunod na town. Ayan, may nakita tayong marker dito, no? So ang kasunod ng Garcia Hernandez ay letter V in 10 kilometers.
If you've ever been lost out yonder, out where the black
Aba, lumalaban din yung mga dalampasigan dito sa Valencia. Oh. Well, sa bagay, magkarugtong na naman itong mga tao na to. Valencia, Garcia Hernandez. Hindi mo talaga mapagkakaila na sila yung nagtataglay dito ng mga dalampasigan na kay gaganda. Oh, ang linaw ng dagat.
Out at the moon, under the stars, skinny dipping in a water hole, can I get an all right? All right, all right.
So this is, I think, the center of Valencia, mga kaibigan, ano? Gasolinahan, municipal hall nila na medyo magara din yung kulay. Mabilisan na lang talagang pag-on ng GoPro to kasi nagtitipid ako sa battery. Akala ko kasi kanina may mahihiraman ako ng power bank. Eh, lumagpas ako doon sa meet up place. So, nagpatuloy na lang ako, hindi na ako bumalik kasi ang layo na ng nilagpas ko. Kaya tinitipid-tipid ko na lang ngayon yung battery ng aking GoPro. In 5 kilometers, letter D. So hindi kalayuan siya dito sa Valencia, ano? Let's go, let's go. Tama ako, Dimiao yung letter D. Ang iksi lang ng biyahe na yun, no? Ano ba yung susunod na town? Alam niyo, ang ganda ng mga dalampasigan dito sa site na ito. Ah, nasa sentro na tayo ng Lila, Bohol. Lila, Bohol. Ito yung kanilang munisipyo, Municipality of Lila. Another L in 10 kilometers.
Gusto mo magpunta ng Loboc River, dito ka dadaan sa daanan na yan. Pero ako, didiretso ako kasi papunta akong Tagbilaran, no? Tagbilaran. Sabi, sobrang iksi na lang talaga ng bawat clips ko sa kada town. Yan yung kanilang public market, Luway Public Market. Oh, ayan oh, ang bagong bridge nila. Wow, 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 ang ganda, ang ganda. Okay, ang ganda, ang ganda. Yung lumang bridge niyan, katabi nito, ayun, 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 yung remnants ng lumang bridge. So yan yung gumuho dito minsan na merong mga namatay. Historically, ang lumang bridge na yun. So ang kasunod naman nito is Alburquerque. Okay, so medyo nalaspag ako sa queue na ito kasi ang tagal matapos at saka yung pace eh. So dahan-dahan na lang muna ako, palipas muna ako ng antok, no? Dito bumaba yung adrenaline ko eh kasi hindi na ako nakakapag-maintain ng 70-80 na takbo. Lumagpas na nga tayo doon sa Albor or sa sentro ng Alburquerque. Alburquerque. So itong daanan na to is going Baclayon na in 5 kilometers daw, pero ambot matatapos ba ito kaagad na grabe man na babagal yung queue. Ito yung isa sa mga pinakalumang simbahan dito sa ating bansa. Ayun, no? So dadaan lang tayo dyan. Tingnan natin kung makapag-update tayo, ano.
Alright. Salamat kayo, boss, ha. At bawal, dire. <laughs> I-meet upin natin si Trupa, si Jay Makins, ang
Trupa ng Bohol sa Caltex Junction papunta kay Amigo Dave dun sa Panglao, no? Okay, let's go. Nakakamiss ang lugar na to. Dito yung boarding house namin malapit noon eh. Saka dito ako dumadaan-daan noon kapag nag-bumotoblog, no? Nung naka-ATV pa tayo. Nasa na yung ka-meet up ko? Walay, walay.
Dito na muna ako tatambay. Ito na hihintayin si Trupa, no? Yo guys! Nandito na ang Trupa ng Bohol, Jay Makins.
Shout out sa mga followers o haters diha.
<laughs> So, ito si Calde. Ito naman si Twinning to siya eh. Gumaya na sa akin. <laughs> Sniper, wow. Bagong-bago tong lever niya, oh. Critical na yung level ng battery ko. So, magcha-charge pa ako doon sa Panglao kina Amigo Dave. Guys, maraming salamat kay Amigo Dave sa pagtanggap sa atin dito sa
Wash out! Please follow and subscribe to my YouTube channel and my followers. Facebook.
Trupa ng Bohol. Thank you very much.
Watch out pala pa to my loving wife.
Alright, grazie. Bro, maraming salamat sa pagtanggap sa atin. And kay Ma'am Gracia. Pop up doll. <laughs> Bro, thank you very much. Ma'am Gracia.
Okay, so as of 4:26 or 27 PM na, ngayon lang tayo natapos dito kay Amigo Dave, guys. Maraming salamat nga pala kay Amigo Dave tsaka sa misis niya sa pagtanggap sa atin. Grabe ang sarap ng lunch. Di ko na na-vlog kasi pinacharge ko na yung GoPro ko. Ngayon, pauwi na tayo mula dito sa Panglao. Dadaan ulit tayo ng Dauis.
So, tinatahak na po natin yung tinatawag nila na causeway, no? Or Causeway Bridge. So, ito yung bridge na nagdudugtong sa Dauis at saka sa Tagbilaran City. So, paglabas na po natin dito, nasa Tagbilaran City na po tayo. Eh. So, mula dito sa Tagbilaran, ang susunod na town will be Maribojoc.
Ato mo katong taga Inabanga?
Di, asa ato? Unsay ngan?
Tongren.
Asa magkapaingon ron? Una ra ka diri sa Tagbilaran nagbayo?
Oh, sa ubuhan ba.
Alright.
Sakot lang ko sa mga wala magtarong diha, pagtarong na mo.
<laughs>
Amping, amping.
Sige, Pastor, thank you kayo ha. Okay, so one way to, ito yung way para papuntang Loon. So, so far yung natatakbo natin, 513 kilometers na, no? So goods na goods na nga ito, pang spark plug reading. Okay, may kilometer marker dito, Loon in 13 kilometers. Let's go!
Take me to a place I've never been before, and leave me stranded there till the end of time.
Nasa sentro na tayo ng Calape, guys. So Tubigon, Clarin, Inabanga, tatlong towns na lang. Matatapos na natin itong solo Bohol loop. Hindi pa natin dadagdagan yung ating gastos so far. Siguro kung magpapa-full tank tayo ulit, papalo na sa 750 yung total na gastos natin, ano.
Under the stars, smiling and laughing, leaning and kiss me. Let's see what happens tonight.
Lampas na tayo sa sentro ng Tubigon. Okay.
You and I go take on the world. Take on the world.
Okay, so ewan ko lang kung may nakikita pa ba. Inabot na tayo ng 12 oras, ano? Natagalan kasi tayo doon sa Kinamigo Dave. So this is Clarin, kasunod nito Inabanga na. Let's go, ito yung kanilang sentro. Di ko alam kung may makikita pa ba kayo, pero ang ganda ng kanilang simbahan dito. Okay, so ang Clarin, medyo maiksing biyahe lang naman yan, no? Punta dito sa Inabanga. At ngayon, nasa sentro na tayo ng Inabanga, mga kaibigan. At kita nyo naman, medyo madilim-dilim na yung paligid, ano? Hindi kasi ako sure sa night vision ito or night footage ng GoPro Hero 12. Okay, so Inabanga na, tapos isang taon na lang. Dito sa lugar na to, dito na tayo liliko pa kanan, papunta sa ating bayan. Okay, finally, nandito na tayo sa ating hometown, mga kaibigan. Okay. Okay.
Kukwentahin lang natin kung magkano yung gastos talaga natin sa ride na to, okay? Maraming salamat nga pala kay Missy Ira. Siya yung nagtago na ito nung naiwan natin to sa Cebu Conqueror. So, ang nagastos natin so far sa ride na ito, 300 sa gasolina, tapos 150 sa kalamay, tapos nag 250 tayo pagdating dito. 700 pesos lang. Wow! Tapos yung total na tinakbo pala natin, 681.7. Almost 300 kilometers yung tinakbo natin. Bukas mga kaibigan, pwede na natin na spark plug reading itong ating motorsiklo. Okay, kung pinapanood nyo pa ang video ito, maraming salamat mga kaibigan. Dito ko na i-end ang mini solo Bohol loop na ito. Maraming salamat sa pagsama sa akin. Kita-kits sa susunod na video mga kaibigan. Ride safe and peace out.
Let's start a fire, just you and I.